Good evening, everyone. Magandang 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 gabi na naman sa ating lahat and welcome naman sa ating channel, Ang Buhay Ko sa Israel. So now mga kapatid, it's December 1, 9:57 na po dito ng gabi. So mamaya ay magde-December 2 na. So mag-update muna tayo dito sa bayan ng Israel. So ayan, diretso na po tayo. Ito po, Stand With Us. Yan, 18 hours ago. Ibig sabihin, ngayong araw lang ito, December 1. Yung report nila na ito. Sabi niya, for the seventh day in a row, following the temporary ceasefire agreement, so nakapitong araw pala yung ceasefire between Israel and Hamas, 8 Israelis have been released today from Hamas captivity, so kagabi. And 2 Israelis were released earlier today, and 6 additional Israelis are now with the Red Cross and are on their way to Israel. Kagabi ng November 30. So sabi dito, in total, 81 Israelis and 30 foreign nationals had been released thus far. So 81 out of 239 to 40 plus na mga hostages, 81 ang na-release for 7 days and 30 foreign nationals. Mostly mga Thailandi and may mga Russian din, and mayroon tayong dalawang Pilipino na napalaya na sa ceasefire na ito. So yan po sa Stand With Us. And then, sabi dito, so far, 38 babies, children, and teenagers released from Hamas captivity returned to Israel. So for 81 na mga na-release, so praise God na mga bata na i-release. So ito mga kapatid, isa sa mga na-abduct, nakabalik na po sa Israel si Emily. Yan, Emily, beautiful Emily, handhold the poster calling for her release from captivity. So praise God sa miracle na binigay ng Panginoon for another life. And masayahin yung bata na ito. So nakabalik po siya sa bayan ng Israel. So and then mga kapatid, isa rin ito sa mga na-release. So Israeli Muslim Bedouins. So dito sabi ko nga yung mga na-abduct na mga sa part ng 230, 39 to 40 na mga hostages na kinuha ng Hamas, hindi lang po mga Jewish. So meron po silang bihag na Muslim, Israeli Muslim Bedouins. Ayan, 17 and 18, si Aisha and si Bilal. So, sabi dyan, whom Hamas kidnapped in October 7 were released and reunited with their families. So, praise God. Makikita natin dito mga kapatid, kahit ano religion mo, kahit Muslim ka, basta nasa Israel ka, walang patawad yung mga Hamas na ito. But praise God, isa sila sa mga na-release on the final day ng ceasefire. Kita na natin mga kapatid, tuwang-tuwa yung family nila. So, they are Muslim family dito sa Israel. So, ganyan ka-terror yung mga Hamas mga kapatid. Kasi pag nandito ka sa Israel, you will be considered as their enemy kahit ano rin religion mo. So kita nyo yung mga ano nila, these are from Muslim. Masaya sila kasi na-release yung kanilang mga anak. So according sa Stand With Us mga kapatid, yun nga, Hamas violated the operational pause and in addition, fired toward Israel territory. Yun nga, dahil sa, means, mostly naman kasi talagang sila yung nangunguna lagi. So nagpatama na naman sila ng missile sa Israel territory. And then sabi niya, the IDF has resumed combat against the Hamas terrorist organization in Gaza Strip. So right now, nagsimula na sila kanina ng alas 7. So dahil nga they are still waiting for the list na kung meron pang papakawalan, pero wala, hindi na po nagbigay ng list yung Hamas.
So nag-resume na po mga kapatid yung IDF doon sa Gaza. So sabi dito, the War Cabinet, ito po ayon kay Hanani Naftali, no? Hindi ako nagkakamali, and kay Charfati. The War Cabinet decided tonight, the fighting will continue until conditions are created for negotiation on the release of all the abductees. Ayan, sabi dito, since this morning, about 100 terrorists has been killed in Gaza. So ngayong araw, nagsimula na ulit yung penetration ng Israel doon para mawala yung mga Hamas na ito. So IDF spokesperson, fighting resume in Gaza Strip starting at 7 a.m. Starting at 7, the Air Force in cooperation with the Fighting Division attack over 200 terrorist target in Gaza Strip. So hindi ko alam kung anong 7 to 7 ng umaga or 7 ng gabi. But ang pinakano dito, they already started yung penetration again doon. Kasi nga nagtira na rin ng mga missile kanina. Marami na namang tinira yung mga Hamas going here dyan po sa south, no, sa Israel. In recent hour, Air Force aircraft attack a series of terrorist target throughout the Gaza Strip, in the north of the Gaza Strip, and in the south in Khan Yunis and Rafah. So the forces destroyed areas trapped in explosive, tunnel shaft, launching position, and military headquarters used by the terrorist organization Hamas in preparation for the continuation of the fighting. So, ayan, ngayong araw talagang tuloy-tuloy na mga kapatid yung opensiba na naman ng Israel para tuluyan na mapalaya kasi marami pong mga bihag hindi pa po binibigay ng mga Hamas na ito. So, according po sa Prime Minister Office, so the terrorist organization Hamas violate or ISIS have violated the plan, did not live up to its duty to release all the kidnapped women today and launch rockets at the citizen of Israel. So, hindi wala silang binigay na list. So, instead, yung mga missile na yung pinadala nila sa Israel, kaya gumanti ulit yung bayan ng Israel mga kapatid. Sabi niya, with the return to fighting, we will emphasize the Israeli government is committed to achieving the goals of war. So, ito yung pinaka-goal nila, to release our hostages, kasi nga 81 pa lang yung na-release, eliminate Hamas, and ensure that Gaza will never again pose a threat to the resident of Israel. Kasi nga, alam mo naman natin, no, yung lantara naman na sinasabi ng mga Hamas leader na ito na ang October 7, prelude lang yan. Parang simula lang yan. So there will be another October 7 that will happen next year and sa mga susunod na taon. So ibig sabihin, pag hindi talaga mawala yung mga terorista na ito, they will never have peace sa pagitan po ng Israel and Gaza. So pag-pray natin talaga na maayos ito and matanggal yung mga ideology na ito na mga radical para magkaroon talaga ng kapayapaan yung both side. So ito rin mga kapatid, the Israeli army is dropping these leaflets above Khan Yunis in Gaza, warning civilians before the strike. So nagpapadala ulit sila ng mga leaflets na umalis sila doon sa north, pumunta sila doon sa pinakasulok na ng Rafah. Kasi nga bubumbahin na ulit nila, halughugin na naman nila yung Gaza dahil yung nga nagtatago yung mga Hamas na ito. Yan, Israel Defense Force resume striking Hamas target in Gaza. So according po yan kay Naftali. So ayan. Isa na dito mga kapatid. Isa rin po yan na pagsabog doon sa north part ng Gaza. No, so they're starting.
Ayan, lakas. Parang kulog lang.
يا الله.
Ayan mga kapatid. So nagsimula na. So nawala na po yung ceasefire today and yun nga, patuloy na tatapusin ng Israel yung plan. So they will continue to war against this Hamas. So kaya, ayan. So dyan lang tayo mga kapatid. That is our latest update tonight. So see you again sa ating mga susunod na video. So syempre kung bago ka sa aking channel, don't forget to like at i-share mo na rin mga kapatid yung video natin. Maraming salamat. Paalam.